Kakain na. Buffet.
Buffet.
Kanya-kanyang kuha. Ang tawag dyan, buffet. Yan, pila-pila na lang po.
Huwag po nag-uunahan sa pila, hindi po tayo maubusan.
Huwag magtulakan. Isa-isa lang po. Huwag magtulakan. Kayong tatlo na lang dito pa kumakain.
Hmm?
Kumain na kami. Naalala mo yung ganyang luto natin nun.
Mm. Ako pa nagpitas ng ano.
Oo. Sinayang nga nila, pinigtas nila yung puno ng ano.
May regalo sa'yo ni Daddy ah.
Ha?
Boy, regalo sa'yo ni Daddy.
Ay, hindi tumatanggap sa G R ng tira-tira.
Ay, ano ba yun, Dad? Coca-Cola.
Ay, pa isang upo, ano?
Teka lang, teka lang, teka lang.
O sa mga...
Oo.
Kumuha na naman kayo sa ilalim ng tasa ng baso.
Hindi.
Ay, sa inuhugasan ko. Hmm, na lang.
Ay, ba, akala ko sa akin. Pwede ito, may ketchup lang.
Hindi nyo hilahin yung lamesa. Aray ko.
Araw, cheese.
Ngayon si Master. Call center for today's video.
Bubre na.
O si R R naman mananalangin bago kumain. Kailangan magpapasalamat sa ano sa blessings na natatanggap natin. Ah, game.
Hindi ako nagdadasal.
Ano tawag sa ulam niyo?
Hindi ko alam ano ba yan.
Galit na galit, galit na galit naman kayo sa sili.
Piniritong manok. Ito po ay piniritong manok. Teka lang.
Pinirito sa ano? Pinirito sa sabaw.
Teka lang. Paano naging pirito sa sabaw? Kain guys.
Ah, oo. Hmm. Kain na, kain na.